Ayan, uh, isang mapagpalang araw po, mapagpalang araw ng Biyernes po sa ating lahat. Bale, sa ngayon po, ang itatalakayin muna natin ay mga uri po ng uh, kristal. Ayan, uh, kadalasang uh, mapapakinabangan ng marami. Bakit po mapapakinabangan? Kasi napakadami po ng uh, benepisyo ng kristal. Tulad, tulad po nito, amethyst, napakadami pong benefits ng ganitong gamit. Bukod sa nagtataboy po ito ng negatibong enerhiya, ito din po ay nakakapag-boost ng uh, confident ng isang individual o magtatanga ng gamit na ito. Magagamit nyo rin po ito sa mga trabaho, uh, sa hanap buhay. Marami din pong pwedeng paggamitan ng ganito. Tsaka ito po ay nakakonekta. Saan nga itong chakra bro nakakonekta?
Crown chakra.
Itong amethyst ay nakakonekta sa crown chakra natin. Uh, ibig sabihin po, uh, tayo po ay mas mapapalapit. Kumbaga ay mas madali tayo mapalapit sa Panginoon. Kasi po ito ay konektado sa crown chakra. Yan, napakaganda po nitong gamit na ito. Tsaka po yung bigay ng blessing ay malakas ang pasok. Kasi po konektado ito sa crown chakra natin. Lahat po ng mga kristal ay may mga konektado na chakra. Ayan. Ito naman pong ano, uh, clear quartz nga ito bro, ano? Itong clear quartz na nakakonekta ang clear quartz.
Clear quartz. Pang lahat yan eh.
Lahat na, general na.
General healing kasi. Para siyang prism. Lahat ng kulay na chakra.
Mm. Ito naman po, ito yung, parang ito na yung pinaka mataas na ano, sa uri ng kristal.
Mata.
Itong clear quartz naman po, ito naman po yung pinakamataas na uri na ng, ng mga crystal quartz. Ayan. Kasi po, uh, halos lahat na po ng chakra ay konektado dito sa gamit na ito. Marami pong pwedeng paggamitan ito. Yung mga tulad ng mga uh, gawang masama o tinatawag sa English na psychic attack o sa Tagalog na kulam barang palipad hangin, ay kaya po nitong at anuhan lang, lalampas lang siya. Kumbaga, pag ginawan kayo ng masama, tatagos lang, lalampas lang, hindi manunuot sa inyong katawan, hindi kayo maapektuhan. Yun po yung bisa ng clear quartz. Yan, napakaganda po nitong gamit na ito. Ito po ay dala ng ating kaibigan dito sa bahay. Yan, ito po ay pinapakawalan, pinapalimusan. Sa magnanais lang po at sa may paniniwala sa mga ganitong bagay at ganitong usapin. Yan, katulad po nito, uh, bilog siya na amethyst. Napakaganda rin po nitong ikwintas o laging dala. Kumbaga ilagay na lang din sa pouch. Napakainam na rin po nito. Marami po, marami po ditong naka available. Ito naman po yung tinatawag na seven chakra. Ito naman po yung uh, uh, pamilyar, pamilyar na po kayong iba dito sa seven chakra eh. Ito po ay konektado sa seven chakra natin na pangkalahatang gamit. Kumbaga pampaswerte na, may protection na rin sa mga masasamang tangka. Uh, nag-aalis ng negatibong enerhiya, pampalakas ng katawan. Ayan, nandito na rin po lahat. Ayan, sa mga magtat magnanais po ay mag-direct P M lang po kayo sa atin, Facebook natin. Ayan. At saka meron din po pala siya ditong mga medalyon, tsaka uri ng uh, medalyong ukit sa kahoy. Ayan o. Berheng uh, ito, nakabukas palda, nakatungtong ito sa buwan, ano. Yung pinitang berhen. At saka amahan, Diyos amahan. Napakagandang ukit po. Napakalinaw.
Original na dignum.
Sobrang linaw nito. Tapos original na dignum pa po yung pinag-ukitan. Kumbaga pansarili ng gamit ay pinapakawala na. Kasi uh, napakarami niya ng tangan eh. Ayan. Ito. Araw at gabi, isang magandang gamit sa paglalakbay.
Subok yan bro.
At saka sa, ito magandang gamit ito eh. Pangkalahatan ito kasi araw at buwan.
Yan yung binaril nun sa ano.
Ah, ito guys, sinubukan.
Ah.
Tapos ang maganda nito ay subok, subok ito. Ilang, nung ilang maha, mahal na araw nakalipas na nito eh. Parang three years na, two years.
Ah. Mga two years.
Ayan, ito yung pinatesting pa pala namin nung uh, three years ago na mahal na araw.
Ayan. Araw at buwan, napakatindi na po nito. Kasi ito naman po yung nagsusupply ng enerhiya sa atin. Kung walang araw at saka buwan ay wala, wala rin po tayo. Kaya ito po yung mahalaga, itong dalawang uh, araw at buwan na ito. Napakahalaga po nito. Napakagandang gamit, lalo na po sa ano, sa may nakakatukoy sa ganitong gamit.
Protection sa gabi, protection sa araw.
Sobrang ganda na nito. O, pang-araw na ito. Ayan, nakalagay na. Oh.
Kaya patnubay sa gabi, patnubay sa araw.
Patnubay sa gabi at sa araw. At saka sa paglalakbay, mapalad na magtataglay.
Hmm.
Yan, napakaganda po niyan. Ito, meron din po siya dito ang personal na libreto. Ayan, kumbaga ay napakatanda na nito. Ito yung kauna-unahang libreto niya pa simula nung una. Ayan, napakadami na po ng nilalaman nito. Ito po ay ano, available naman po ito. Eh, hindi yun nga po sa ano lang, kumbaga sa marunong lang. At saka sa karapat dapat, kasi itong ganito pong libreto ay hindi naman po pwede sa kung kanino lang ipagkaloob. Ito po ay pagkakaloob lang sa marunong at saka sa karapat dapat. Ayan. Kasi po ito ay marami na pong napatunayan ang nilalaman nito at marami na rin napagaling. Kasi po ang nakalam-, nakalangkap dito ay magaling sa gamutan at saka sa proteksyon. Kasi po ito ay nasubukan na rin nung araw. Sa Mindanao pa ang nakasubok nito. Ayan. Kaya ito po ay hindi basta papakawalan sa kung kanino man, sa mga karapat-dapat lang po, mga idol. Ayan, maraming salamat po sa mga nakatambay. Makikilike and share naman po mga idol sa mga nakatambay. Ayan, ito yung kwintasin amethyst, napakaganda rin. Ayan, halos amethyst at saka clear quartz. Ayan, pag meron kayo nito ay kaya na kayo nitong protektahan sa mga gawa ng masama. Ayan, kayang-kaya na kayong protektahan. Direct P M lang po kayo ha, mga idol. At saka po ito, yung mga uri ng uh, possil. At saka mga ito, napakaganda po nito. Ito parang hindi natin masabi kung carnelian agate ito o anong klaseng agate. Napakaganda po nitong uri ng kristal nito. Ayan.
Sobrang ganda. Tapos ito naman po yung mga uri ng possil. Ayan, mga uri ng kabibe. Ito si Orchin. Si Orchin na naging bato. Uling na naging bato. Batong bato na ho yan. Oh. Ayan, malakas na gamit. Kumbaga, pangontra sa, sa sakit at pampalakas sa katawan, dagdag lakas ng katawan. Kumbaga, matibay kayo sa sakit at matibay kayo sa mga iba't ibang bagay. Ayan, kaya kayong protektahan din ito sa mga gawa ng masama, kulam barang, palipad hangin. Tatalbog lang dito. Ayan. Tapos ito naman po yung mga uri ng ano ga ito, bro? Ano mga uri are?
Paa yan eh.
Ito yung mga fossilized din po. Nako.
Talampakan ng ano, ng
Ito ay nakuha ng ni Bro Orlan. Ito si Bro Orlan. Nakuha niyo ito sa loob ng kuweba.
mga bato kuweba.
Yung mga ka, kumbaga ay mga pinag-anuhan na, napakatagal na panahon na. Pinagpose, ano, mga fossilized na siya. Meron din po nakukuha ng mga ganitong klase, yung mga agate din po o mga opal na mapapakinabangan din naman po sa mga pangkalahatang uh, pampaswerte, pangtawag ng ano ng positibong enerhiya, nag-aalis ng negatibong enerhiya at saka nagbibigay ng karagdagan lakas sa katawan. Nako, salamat po Boss Eddie sa inyong super uh, sa inyong star na sinend. Maraming salamat po sa inyo. God bless po, sir. Ayan, ito na ano ito eh. Parang fossilized na ano to eh.
Fossilized yan.
Buwa na ito ng niyog ano.
Buwa. Hmm. Parang ano, buwa din yun.
Iba eh. Ang daming fossilized doon.
So, kung ano, ano yung maliit na buwa.
Ah, ah. Ang dami. Yung iba naman crystal ano, ito crystal na ito.
Ha? Kristal na lampasan. Ano, may butas.
Ah. Ayan. Dito muna po tayo ngayon sa mga kristal at mga uri ng fossilized. Ito naman po yung talaba na naging bato, solid na bato na ito. Ayun o.
Dignong bato. Pare.
Ayun namang isa, dignong bato na tinatawag.
Ganda yan. Yan ang maganda. Dignong bato talaga.
Kasi po yung uri ng bato niya ay makinis. Kumbaga, kahoy na kahoy talaga ito. Kahoy na kahoy ito nung hindi pa siya nag... Ito yung original dig naman ah, na naging bato na.
Oh, yung original. Talagang hindi kaya kita naman, oh, kahoy talaga.
Ah, ah, ang sakit na. Ayun oh. Ayun yung pinakang lukot niya, yung balat ano.
Yun ang uh, giak, mga giak pa.
Yung nasa loob pa, kitang kita.
Yan ang mga puti-puti.
Ang tigas, ang tigas na na re. Oh.
Solid na.
Magaling sa bala.
Ito? Ah, ay baka ito ipasubukan.
Oo, huwag lang ka bantugan.
Ah, siya.
Talagang, hmm, ba't hmm, tapol yan.
Lamon. Ay, ito naman, anare, parang balinghoy itong isa na ito.
Oh, balinghoy.
Crystallized na yan, oh.
Oh, kahoy na naging balinghoy. Laman.
Laman, naging bato na. Ah,
Crystallize.
tigas. Ayan. Tapos pag-usapan din po natin yung mga kristal. Ang mga kristal po ba ay matatawag bang mutya? Ayan, sa mga iba po na kumbaga ay nakakaalam o nakakatukoy. Kumbaga iba't iba po kasi tayo ng paniniwala. Ayan. Kumbaga kalamitan na ito ay tinatawag na, anong tawag dito? Gemstone nila, ano? Gemstone tsaka mga kristal lang. Ang mga kristal po para po sa akin ay matatawag po itong mga mutya. Kasi po, pag tinawag po kasi na mutya, ibig sabihin may kakayahan. Kumbaga may enerhiya o may kapangyarihan na makakatulong ah, magpadagdag lakas ng katawan. Yung may mga, basta po yung may mga bertud, bertudes, matatawag po natin yan na mutya. Lalo na't singaw ng kalikasan. Ayan. Tulad po ng mga ganyan. No? Pwede po natin yan tawagin. At yun naman po talaga ang tawag sa mga ganyan. At saka po sa mga magnanais, ayan, direct P M lang po kayo. Ito po, ito po ay uh, hahanapan po, po natin ito ng karapat-dapat na magtatangan. Uh, maraming salamat po sa lahat ng tumambay. At uh, P M lang po kayo kung ano po yung naisin nyo dito sa mga pinakita nating gamit. At kung sa tingin nyo po ay makakatulong sa inyo ang mga gamit na ito, ay direct P M lang po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.